Dami nila. Maganda sila mga kayari pagtataniman ng palay siguro ito tatanim nila. Ayun, may mga traktor doon. Ano. Ito, nagtanim na rin dito sa kabila o nakapagsabog na. Eh, dadaan lang! <laughs> Ayun, nakatanim na sila. Oh. Sasabog lang yan. Ayun sa kabila, nakasabog na rin doon banda. Dati itong mais pero ngayong crop kasi tag-ulan, palay yung itatanim nila. Iba-iba po siguro ang may-ari nito kasi yun, may mais pa. Hindi ko alam kung baka ngayong crop palay na rin itatanim. Ito baka ilang araw pa lang ito. Ito rin ganun din to. Palay din siguro to kasi tag-ulan na. Daan lang naman tayo. Daanan muna natin. Tanungin natin kung anong itatanim. Linis na oh. Ano nito, may tanim na yan oh. Kasasabog lang. Baka nung isang araw lang ito. Kalalabas lang ng mga yun. Sinabog lang din nila. Lapitan nga natin. Ganun din ito. Ayun. Kasabay lang siguro ito sa kabila. Kalalabas pa lang.
Boss, magtatanong lang, palay.
Oh.
Palay daw. Oh, gaya dyan mga kayari, palay din.
Palay lahat to, palay.
Dito palay din.
Oo, palay dito.
Oh.
Pero hindi pa na ano, nasabugan.
Oh. Ito bagong sabog lang ano.
Oo, ano lang yan. Kailan lang yan, isang linggo pa lang yan.
Ah, isang linggo, oh, tama, bago pa lang.
Ito ngayon lang.
Ah, ay magsasabog kayo ngayon?
Tapos na.
Ay, nasabugan na ito.
Sabugan na, inaano na lang.
Ah, para kumapit na.
Oo. Parang ganyan.
Kasi lagi ako pumupunta dito, mais eh.
Oo.
Oh, kasi mais nga ito mga kayari, mais yung una dito. Pero ngayon crop, magpapalay sila kasi tag-ulan na. Nagtatanim din kapon si ano doon, no? Si Uncle Inyong. Nagpapatanim siya ng palay doon.
Ay, oo. Ganyan na yata yan sa kanya. Ganyan.
Oh, yung doon sa kabila, sa may malapit sa B1.
Kabila.
Pero doon, sa dulo, meron siya doon eh.
Ay, doon.
Oh, nagpasabay siya. Iba daw may-ari yung dito banda eh.
Oo, kaya ano yun? Gano'n.
Ah, mas magaan dun sa kanila mga kayari kasi sabog lang ito.
Sana ay.
Sige, boss. Thank you.
Sige, sige, boss.
Hanapin mo na lang sa YouTube. Kayari Vlog.
Ha?
Kayari Vlog.
Oo, hanapin ko, tingnan ko mamaya.
K-E-Y-A.
Kaya Ray.
Oh, Kayari. K-E-Y-A. Tapos yung lagyan mo lang space, yung Ray.
Oo. Tingnan ko mamaya, boss.
Sige, thank you.
Sige, boss.
Nakidaan lang. Dito pa tayo. Pupunta doon sa irrigation mga kayari. Hindi natin sila abalahin kasi ito yung trabaho nila. Tayo nag-iikot-ikot lang. Dapat nagiging yung tanim nila dito kasi maganda yung pwestong lupa natin. Kasi yung dulo po na yun, oh, dyan sa pupuntahan natin ngayon, ano po yan, yung irigasyon. Doon tayo pupunta. Ano po, lawak ng mga sakahan nila dito. Sa mga nagtatanong nga pala kung sa akin, Hindi po. Pinapakita ko lang po sa inyo kung paano sila magpe-prepare bago magtanim, kung ano man itatanim nila. Kasi dito, tingnan nyo naman na yan, oh, mais yan. Pero ngayong crop siguro baka magpapalay na naman yan. Kasi maganda yung panahon ngayon tanim ng palay kasi nga tag-ulan. Tapos, kung sakaling alanganin sa tubig, pag may tubig yung irigasyon na yan, yan kasi irigasyon yan. Pupuntahan natin na makikita nyo na rin. Diyan sila magpapasipsip. Tapos, ito pang kagandahan. Yung lupa nila dito, kung napapansin nyo, nakailibit yan, oh. Medyo mataas yan banda. Pero dito sa kabila, yan, pababa. Kaya padaloy lang din nila, papadaloy. Punta natin yung irigasyon para makita nyo. Kasi yung irigasyon na yan, yun yung nagsusupply ng tubig pag tag-ulit. Yan. Shout out sa'yo, pare koy. May sabog na po pala, kaya lang tinatabunan. Daming langgam. Maya-maya patapos na yan. Pinadaanan lang ng cultivate, ano tawag doon? Cultivator. Para yung sinabog na palay, lulubog, matatabunan. Parang ganito, ganun din yata ginawa nila dito. Yan, oh. Ito po, tingnan natin yung irigasyon. Sinasabi kong kinukunan nila ng tubig. Hindi lang po ngayon ako nakapag-video dito. Ilang beses na po. Tingnan nyo na lang sa YouTube channel ko. Punta kayo sa channel ko. Hanapin nyo yung video, pindutin nyo. Mapapanood nyo na po yung mga video doon. Mamili na lang kayo kasi lahat ng mga ina-upload ko tungkol sa mga kaganapan sa bukid. Ito po yung ano, irigasyon, yan, may tubig na. Yeah. Pag alangan na talaga sila na hindi nakakaulan, dito sila nagpapasipsip. Dadivert ng tubig dyan. Yan.
Sige po, hanggang dito na lang. Abangan nyo na lang susunod na upload ko.